Dahil dyan, nandito na naman kami sa tren.
<laughs> Papunta na kami ng Camp D. Papunta kami Bata. Sasakay kami ng Blue Lane.
Hindi, parang kapit ang tren dito eh.
Mga food court dyan sa ano, kada terminal.
Wala. Maliit lang terminal eh.
MRT meron na yun.
Dapat meron ka na, no? Kita mo na yung ibabaw dyan.
Malinaw.
المحطة التالية هي الربيع. هذا القطار متجه إلى المركز المالي. Next station.
Yellow na yun.
Sa building. Tapos, yung mga hotel kailangan pa sumakay sa yung ano eh, yung avenues tinatayo. Sa spaceship ng 80.
المحطة التالية هي المركز المالي. ستفتح أبواب الجانب الأيسر. Next station, KAFD, King Abdullah Financial District, and doors will open on the left. القطار التالي متجه إلى النسيم.
Dito maganda yung view. Yung pagplano nila, ang ganda ng architect nito.
Ang galing nga.
Siguro lumang building na to.
Hindi.
Wala to nung ano. Parang luma na yung
Ito, money. Money?
Hindi sabi Sunday open na daw.
Kung open na kasi orange eh.
Hindi makikita mo yung
Oo. Ito yun na tama.
Yung Albata? O di, mga Albata na lang tayo. Kaso nasa ilalim yun eh.
Ayan na. Ito kasi sabi ngayong araw bubuksan na to. Tapos sabi dun sa Saudi bus, all terminal daw bukas na.
Dalawang mata. Biruin mo kung gano'ng kalalim.
Sobrang tarik naman ang hagdan na to.
Grabe yung inano nila, no? Binutas nila, no?
Okay. Ibig sabihin na sa pinakailalim pala tayo.
Sobrang lalim. <laughs> Tama kung gaano kahaba to. Oh. Yung ginawa.
Tapos meron pa ilalim.
<laughs> Tapos meron pa doon.
Napakalalim.
Dalawang ganito, no? Ito, hingal ka na eh.
Yung sinakyan namin, pinakailalim pala yun. Tapos magbabas kami papuntang Bata. O, di ba? Yan yung station, oh.
Ito kami sa bus station.
Your Darb card, bank card, or Riyadh Bus mobile app QR code at the ticket validation machine.
So, puro binutas nila.
Siyempre, andito na tayo sa
Ito yung patahian dati dito eh, no? Wala na.
mga padalaan dito dati, di ba?
Oo.
Ilang percent to, te?
Nung huli kami pumunta rito, 50% eh. Wala ka.
Kaya pala Riyadh ko, tinanggap natin yung kumain. Ito, oh, tingnan mo, hindi siya namimigay. Meron tayong ano, halo-halo.
Dessert daw yun eh.
Ah, dessert. Dinuguang manok daw to eh.
Daming bitchin. No? Dinuguan.
Ibig sabihin, only rice pala sa atin. Yung mga Pilipino, kanya-kanya lang ano. Buwan tayo.
Pati ah.
May bayad lang dyan yung ano, fried rice.
Dapat lang ano ka. Bango.
Matagal kumakain kami sa hindi kami nag-humingi ng extra rice.
Ang kinilaw, sarap.
Iniisip namin may bayad. Libre lang. Ano natin yung sawsawan mo? Sarap bopis nila.
Sakto lang.
Wala, puro kasi laman loob yan.
Ano yung usa? Ano, ay, ano?
Dinuguan.
Dinuguan.
Dinuguan, hindi ako kumakain nun. Hindi ako kumakain ng dinuguan.
Iba reliyon mo?
Hindi naman. Hindi lang ako fan ng dinuguan.
Sarap nga eh. Mas masarap pa rin yung dinuguan ng baboy.
Pero kumakain ako ng mga bopis, paklay, sa amin ang tawag.
No.
Alam mo yung paklay? Parang dinuguan din. Parang dinuguan, parang bopis.
Ano?
Baka sabihin ko ako
Tirahin mo yan.
Wala, di ko alam. Sarap pa rin yung ano, bopis pagkagawang bahay.
Dito.
Ito pa rin pagluto ba?
Dito sarap talaga yung baboy na boneless.
Baboy, oo.
Oo.
Iba, kahit sa dinuguan.
May lasang ano siya. Parang na
Sunog, smoke.
oo,
Smoke yung ano niya. Yung mga gagawa niya.
hindi, nasunog ko yung ilalim nung nagluluto.
Oh, yung ganun.
Yung sauce, yung ano, tomato.
Pabayaan. Dito kasi yun. Nagte-text. Facebook habang nagluluto.
Dito Facebook.
Nakalimutan.
May kachat na. Lasang sunog yung
Kung saan sila magkikita, may kachat.
hindi nagalit. Nag-response. Natagalan.
Tagal lang maghalo. Sabaw kayo dyan, oh. Tinola. Nabusog ako sa tanghalian natin ngayon, boy.
Ako pa naman sumakay pero pasakay na ako.
Ay, kanin pa?
Hindi, okay na. Ikaw. Ubusin ko lang ito, sayang. Solve.
Eh, hindi yan. Lagyan natin.
Ano, masarap naman. Halo-halo. Pila din lang. Ginawa lang nila.
Tignan natin nga yung ano.
Ha?
Yan, tayo bibili ng isda.
Bibili pa tayo isda?
Wala tayong paglalagyan eh. Baka mamaya.
Malit yung rep natin eh. Dapat bumili ng bago.
Hindi, baka ibawal ba? Sa ano?
Ah, sa tren.
Oo.
May ano rin oh. May ano nga ba to? Oo, on cloud.
On cloud. On cloud.
Cloud 9.
Magkano?
Ay, local.
Kaya nga.
Dami natin pili-pili. Pili na yun, chinelas yan eh. Rider yan eh. One rider.
Tulad ng kay Manny Rider.
Party list.
72.
Siyempre, pabalik na tayo ha. Bus ulit.
Ito na tayo ng Kores.
Saan yun?
<laughs> Sa Wimart.
Tarek nito, no?
Sick leave ka bukas.
Ayusin daw niya. Ang ganda ng ano niya, no?
No. Ayos lang eh, bagol eh.
Pagul. Ayusin pa. Oops, andito na kami sa train.
Pantay yung pagkakabagol.
Ayusin daw nito. Second class.
Punta kami sa Sub-Bank. Pinakadulong istasyon. Ayun na.
Kaya
Hello.
Nalak ako sa banyo eh.
Paano mo nabuksan?
Binuksan ng isa. Yung papasok.
Ah, kailangan sa labas magbubukas.
Oo.
Ay, puta.
Puta, patay tayo dyan.
Nalak ako eh.
Buti may kasama ka pala dun.
Oo.
Wala ka kasama yan.
Kumatok ako eh. Sabi ko parang walang tao.
Wala kasi umalis kami.
Umalis kasi kami dun eh.
Nakaapat na katok ako eh. Antayin natin si Kuya Manny kasi hindi nakababa. <laughs> Dumiretso doon sa kabilang station.
Diretso ng ano yun. Diretso ng Yarmouk.
<laughs> Lulu.
Ay, ng ano, Lulu.
Oh, Yarmouk. Tapos babalik na dito. Doon na yung dadaan sa kabila eh.
Diyan, diyan.
Dito pa rin. Naligaw ng landas eh. Kumabila eh. Doon sa sulok pumwesto eh.
Bumili siya sa sulok.
Hindi nakababa. Naipit.
Malamig ka na.
Tumalon, no?
Siyempre, ayan na si Kuya Manny.
Naipit kasi siya eh.
Bumalik siya.
Nakala joyride tuloy.
Pangatlong bagon, tsaka nakabalik. <laughs>
Pangatlo ba yan, Chok?
Oo.
Oh, pagdating namin, may tumana eh.
Oo, kasi nga, tumawid kasi siya eh.
Nakabalik na po yung nawala.
Nakarating ka tuloy na.
Na atyap. <laughs>
Akala namin mamimili ka na dun eh.
Nakarating ka ng Yarmouk eh, no?
Buti nga ano, pag ganun, bumukas ulit.
Bumukas ulit, oh. Nakita ko na bumukas.
Ay, hindi pala bumukas.
Bumukas, bumukas.
Hindi siya bumukas. Talagang pinilit lang nila. Kasi akala ko nga bubukas ulit eh.
Papasok? Papasok?
Oo. Pero yung ano, naka-steady, bukas.